Ngayon naman ay atin ng
This certificate of recognition is hereby awarded to Honorable Florante R. Malimban, Barangay Chairman of Alas-Asin. This certificate of recognition is hereby awarded to Honorable Mario G. Magadan, Barangay Chairman, Sisiman. This certificate of recognition is hereby awarded to Honorable Abel D. Lopez, Barangay Chairman, Baseco. And last but not the least, this certificate of recognition is hereby awarded to Honorable Florencio M. Pagsibigan, Barangay Chairman, Townsite. Maraming maraming salamat po sa serbisyo, sa assistance, and sa contribution po na ibinahagi ninyo sa Alternative Learning System Community Learning Center. At ang panghuli
Maraming salamat po. At sa puntong ito ay inaanyayahan namin sa harapan si Ginoong Junaris Roger S.S. Sigul, ALS Mobile Teacher ng Barangay Balon, upang ipakilala sa atin ang panauhing tagapagsalita.
Bukday! Day! Uy!
Isang pagbati po sa lahat ng mga panauhin, mga kapwa ko ALS implementers at mga magsisipagtapos sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Sir.
Pwede na po kayong umupo, graduates. Magandang araw po sa inyong lahat. Nais kong magpasalamat sa inyong mainit na pagtanggap bilang inyong panauhing tagapagsalita sa araw na ito. Isang malaking karangalan po na narito po ako sa inyong harapan at maging bahagi ng isa sa mahalagang okasyon sa inyong buhay. Ang pagkakaroon ng edukasyon ay pangunahing karapatan ng bawat isa. Ngunit hindi natin maikakaila na marami sa ating mga kababayan ang hindi nabibigyan ng pagkakataong makamit ito sa tradisyonal na paraan. At dito pumapasok ang Alternative Learning System o ALS, isang napakagandang programa na naglalayong magbigay ng oportunidad sa mga taong hindi nabigyan ng sapat na edukasyon sa kanilang kabataan. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, narito kayo ngayon handang-handa ng humakbang sa bagong yugto ng inyong buhay. Hindi ba may kasabihan tayo na hindi hadlang ang kahirapan sa pag-aaral? Sa sitwasyon ko kasi noon, hinadlangan talaga ng kahirapan ang pag-aaral ko. At alam kong meron din sa inyo na kagaya ng naging sitwasyon ko noon. Dumating pa sa puntong naglako ako ng basahan, nagtinda ng tuyo at gulay dyan sa tulay sa palengke. Pinagtatawanan ako ng mga kaklase ko noon, pero pinagpatuloy ko pa din ang pagtitinda hanggang sa hindi na kinaya ng oras at hininto ko na ang pag-aaral. Tumulong sa magulang ng ilang mga taon. Lumipas ang mga panahon, nagkaanak ako ng isang babae. Naalala ko pa noon, ilang araw akong napapaisip, paano ba ako maipagmamalaki at mas mabibigyan ng maayos na buhay ang aking anak? Nagdesisyon ako pumunta sa ALS, nag-enroll at nag-aktibo sa napakagandang programang ito. Taong 2018, I graduated with flying colors because of my determination and sa tulong na rin ng mga guro sa ALS. Ilang buwan pa ang lumipas, napaisip ako ulit. Bakit may kulang? Nangarap na lang din ako, itutuloy-tuloy ko na. It was 2019 when I decided to enroll sa AUM sa kursong Bachelor of Science in Nursing. It was a Catholic school in Pampanga. 26 years old ako at that time. To be honest, nung una ayaw akong tanggapin. Narinig ko yung usap-usapan nung nasa register ako at nagpapa-enroll. Ay, yung mga taga-ALS, wala naman yan. Walang mga alam yung mga yan, baka di kayanin. Sumagot ako, "Ma'am, excuse me lang po. I graduated from ALS, hindi naman po sa walang alam. Huwag niyo po sanang maliitin ang mga taga-ALS. Karamihan po sa mga nag-aaral doon, may reason kung bakit sila naroroon."
Kagaya na lang po ng sa akin, dahil sa kahirapan sa buhay, at kagustuhan mo makatulong sa magulang, nahinto sa pag-aaral at sa murang edad nagtrabaho. And that day, natanggap ako and for observation daw po. During my nursing journey, I also encountered some of my clinical instructors who underestimated me being an ALS graduate. Naka-duty ako noon sa isang hospital sa Pampanga. While we're having a conference meeting, before mag-start ang duty namin, my clinical instructor said out of nowhere, "Ah, yung mga taga-ALS, walang kwenta yung mga yan. Parang di ka naman nag-aaral sa ALS. Hindi sila marurunong." Nagulat ako sa narinig ko. Nagtaas ako ng kamay para tawagin ang pangalan ko and sabi ko, "Sir, I'm an ALS graduate po. To tell you honestly, same lang naman po ang turo sa ALS and sa traditional. Mas flexible po and you can learn your lecture at your own pace po sa ALS. And it will work po, lalo na kung may pamilya ka na at nag-work ka na and you decided to continue your education." As time passed, I proved them wrong that I'm not just an ALS passer na walang kwenta at hindi marunong, and got the highest grade in our group during that clinical duty. Nagtataka lang ako, bakit nila lang ang ALS? Professional teachers din naman ang nagtuturo. Bukod doon, masisipag at walang sawang gumagabay sa mga students. Kaya bakit pag-usapang ALS? May word na lang. ALS graduate ka lang. Nag-ALS lang ako. Hindi ba dapat maging proud tayo? Maging proud ka kasi sa kabila ng pinagdaanan mo at kung ano man ang dahilan mo ay nagsumikap ka at nagpatuloy ka sa pag-aaral. Big achievement yun. Ang daming professional na ALS graduate at magiging isa ka na doon. Haluan lang ng sipag at determinasyon. And hindi ako magsisinungaling sa inyo, mahirap talaga mag-aral. Pero di ba, mas mahirap kung wala tayong pinag-aralan? Alam niyo naman dito sa Pilipinas, mataas ang standards kapag nag-a-apply kaya. Mapapayo ko lang, ipagpatuloy niyo na. Grab the opportunity to continue your studies. Maraming opportunity na nag-iintay sa inyo. Pwede kayong mag-TESDA. Meron ako kapatid na nakagraduate lang last year, eh nakakuha na siya ng NC3. So sa TESDA lang din yun. And kung gusto niyo mag-college, mag-senior high school muna kayo. 2 years lang naman, mabilis lang yun. Kaya-kaya pa yan, maniwala kayo sa akin. I was 26 years old nung nag-start ako mag-college. Make your parents proud. Kung may anak ka na, make your children proud. Lalo-lalo na ang iyong sarili. At the end of the day, masasabi mo sa sarili mo, "Ay, kaya ko pala." Trust me, napakasarap sa pakiramdam kapag alam mong na-achieve mo ang gusto mong ma-achieve sa buhay. Of course, with the guidance of the Lord.
Nothing is impossible when you believe in yourself. With self-confidence, determination, and a positive mindset, you can overcome challenges and achieve things that may seem difficult. Believing in yourself empowers you to persevere, take risks, and push beyond your limitations, ultimately opening up new possibilities and opportunities in your life. It emphasizes the importance of self-belief as a key to success and personal growth. Bilang inyong panauhing tagapagsalita, saludo ako sa pinakita niyong kahusayan at determinasyon sa bawat pag-aaral, pagsusumikap, at pananampalataya sa inyong sarili. Nagpatunay kayo na kayang-kaya niyong abutin ang inyong mga pangarap. Ang inyong mga pangarap at ambisyon ay may kakayahan na magdala ng pagbabago at pag-unlad hindi lamang sa inyong mga sarili, kundi pati na rin sa inyong mga kapwa. Sa inyong paglalakbay, huwag kalimutang tumanaw ng utang na loob sa mga taong tumulong sa inyo at nagbigay inspirasyon. Ang inyong masisipag na guro dito sa ALS, magulang, kaibigan, at mga kapwa estudyante na nag-ambag ng kanilang oras, kaalaman, at pagmamahal upang matulungan kayo na marating ang inyong mga pangarap. And I would like to take this opportunity to express how grateful I am to be part of this program. Maraming maraming salamat po sa mga guro, kay Ma'am Julian, Sir June, kay Ma'am Flor, at kayo ay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga mag-aaral. And who knows, in a few years, baka ikaw naman yung guest speaker. Muli, congratulations, Batch 2024, all for God's glory. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at magandang araw sa inyong lahat.